Ang sarap ngayon, hindi ko na-expect na makakabalik. Ko alam, alam mo yung matagal mo nang pilit mong tinatanggihan, yung matagal nang pilit mong iniiwasan, pag pala talagang kalooban ng, ng Lord, hindi ka na makakaiwas. <laughs> Hindi. Hihilahin at hihilahin ka. Kaya ako nagpapasalamat sa Lord dahil, yan. Uh, as you can see, with my smile, <laughs> maayos ang buhay. Although, hindi ganun, syempre, di ba, pag sinabi natin maayos is parang paradise. Hindi ganun. Hindi naman nawawala ang problema sa buhay ng tao. Kay Christian ka, kay hindi ka Christian, kay backslider ka, o ano pa man, basta ikay tao. <laughs> Ang, ka, ang kaibahan lang, kapag ikaw ay full of joy ni Lord, kahit na nandyan yung problema, <clears throat> nag-iiba yung mindset mo, nag-iiba yung pananaw mo, di ba? Sabi nga, di ba? Parang ang tingin mo sa problema dati is nang wala ka pang kagalakan mula sa Lord is nakatulala ka sa langit. Iniisip mo kung, kung paano mo susolusyonan yung mga problema na ito. Kaya siguro naubos yung buhok ko. Joke. <laughs> Pero nung nagkaroon ka ng kagalakan mula sa Panginoon, ang tingin mo sa baba na lang. Doon mo na lamang tinitingnan yung mga problema. So, isang bagay na napakasarap ipagpasalamat sa Lord araw-araw, di ba? Ang sarap, ang sarap. Yung, yung joy of salvation, yung joy of being uh, uh, thirsty sa, sa wisdom, sa spirit na hatid niya sa buhay mo. Kapag gising mo pa lang sa umaga ay hihingin mo na yon. Umaagos, mararamdaman mo talaga yung, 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 yung linis, lilinisin niya yung utak mo sa mga toxic na bagay. At kapag natuto ka magpasalamat sa Panginoon sa umaga, madadivert, madadivert ang isip mo mula sa defeat to victory. Ang lagi magiging positibo ka kasi alam mo na kaya ano man ang mangyari, kung kalooban ni Lord yan is magtitiwala ka na kahit sa simula ay parang hindi sigurado at parang tingin mo is tetembang-tembang ang, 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 ang ninanais mo o ang pangarap mo o ang dinadalangin mo. Huwag kang matakot dahil sa dulo nun, hindi mo alam kung anong hatid. Hmm. Yung life experiencing sa buhay ng pagiging isang Kristiyano, hindi ganun kadali. Actually, napaka-imposible talaga na na, ma- na makasunod talaga by your own. So, by the grace of God, Sine-celebrate ko yung kahit na maliit na tagumpay uh, to improve my, my life, my personality, uh, aiming the best version of myself, uh, not comparing to others, aiming the, the best version of myself is my goal. At kapag ka nabuo ko na yan, then, di ba? Ano, ano na yun eh. Kusa na yun. Kusa ng nagpo-flow. So, ayan. Wala lang, wala, wala akong planong ganito. So, na mag-live. <laughs> So, wala i-share yung joy. <laughs> So, nagpapasalamat ako. Good morning. Ay, si King Philip uh, sumili pala kanina. Hi, Judy! Good morning! Dito ako nag-ano lang. Nag masyado lang akong nagagalak. Nagte-testify lang ako sa kabutihan na nangyayari sa buhay-buhay. <laughs> Kamusta dyan? O, itong lugar namin, o, Julie, o. Sa likod bahay namin. Ayan, o. Malulap ang panahon dito. Malamig. Sana nga umulan. <laughs> Hello, kamusta ka? Salamat sa pagdaan. Actually, patapos nga ako eh. Patapos na ako. Pero nakita kita, Julie. Thank you. Good morning. Bye. God bless you.